Bilang presidente, hindi po talaga dapat ah, sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. At ah, yan po ay aasahan natin ngayon po na nagsalita ang Pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at ah, malinis na administrasyon, mapapakita po yan ng Pangulo. Di po niya kailangan bastonero. Siya na mismo po ang bastonero.
Yung timing po nung decision na to, um, why is it, ito yung nakita ng Pangulo na best timing to do a revamp of his cabinet secretaries?
Tandaan po natin, nung una pa lamang po ako ah, nag, ah, na-appoint as a press officer, nabanggit na po natin yan kung may kinakailangan mga revamp. Sabi ko, wala pa pong update, pero talagang yan po ang ginagawa ng Pangulo, ma- makita at ma-monitor ang trabaho ng kanyang mga heads of agencies at mga departments. So hindi lamang po ito ngayon. Talaga pong nire-review. Tandaan po natin, marami na natatanggal bago pa nagkaroon ng eleksyon. Siguro nas, mas naramdaman lang naman Pangulo itong naging eleksyon na mas kailangan pa ng mas mabilisang ah, pagtatrabaho ang administrasyon para sa taong bayan.
Paglilinaw lang po yung sinabi nyo kanina na walang pagtigil sa program ng gobyerno. So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag-appoint ng panibago si Presidente.
Yes, ah, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila ma- manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out.
How frustrated is the president for him to lead into this direction, asking all the cabinet to uh, submit their courtesy resignation, and how big a factor is his re- most recent approval ratings?
Approval ratings, ang recent, medyo mataas naman. So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng mga ng taong bayan sa Pangulo. At ah, hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na iisa-isahin niya ang bawat secretary, alamin kung ano ba ang performance mo, kaya dapat lahat, lahatan po ito. Para sabi nga nila magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon.
Sorry, ma'am. Is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries?
Yun po ang lumalabas.
Yung pong ah, cabinet revamp, hindi po ba iyon na layo na ilihis umano yung sisi sa Pangulo? Dahil kung ah, binabanggit niyo po na yung performance ng ilang mga cabinet secretaries, since sila po ay ah, nagsisilbing alter ego ng Pangulo, hindi po ba parang sa kanya rin yon na babalik?
Kaya nga po tatanggalin para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon.